Hallelujah! Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! At bago po tayo magpatuloy sa ating, ito ay gabi ng pananalangin, ay makinig muna po tayo, makiisa po tayo sa pakikinig ng salita ng Panginoon. Ibinibigay ko na po ang pagkakataon kay Brother Ian.
Kaya salamat sa Panginoon dahil talagang totoo nga na mayroong blessing sa pananalangin. Salamat sa Panginoon. Bago ako mag-umpisa, tayo muna manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan sa lahat. Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, Lord God, na patuloy mong sinamahan ang bawat isa, O God. Lord, aking dalangin, Panginoon, na samahan mo ko, Panginoon, na maibahagi ko, Panginoon, ng maayos, Panginoon, na iyong mga banal na salita, Panginoon, at maipamuhay, Panginoon, sa mga nakikinig, Panginoon, sa iyong tahanan na ito, Lord God. Aking dalangin, Panginoon, na kayo rin po, Panginoon, ang magbibigay ng mga salita na ipahayag ko, Panginoon, sa mga anak mo na narito, Panginoon. Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa iyo po binabalik, Panginoon, lahat-lahat ng papuri at pasasalamat sa tanging pangalan mo lamang, Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Sino ba sa inyo yung gustong magkaroon ng kapahingahan? Siguro naman ay tayong lahat yung gustong magkakaroon ng kapahingahan. Ngunit saan natin ito matatagpuan? Saan natin ito mararanasan? Eh wala po ibang sagot yan. Walang ibang sagot yan kundi lumapit tayo sa Panginoon upang bibigyan tayo ng kapahingahan ng Panginoon. May isang kwento, gusto ko lang i-share sa inyo. May isang magtatay, one time galing sa school yung kanyang anak, nakikita niya na siya'y malungkot, na siya'y nabibigatan, na siya'y nanghihina dahil inaasar siya ng kanyang mga kaklase, kinukutya siya. Alalang-alala siya, problemang-problema siya. Ngunit nakita siya ng kanyang ama, sabi ng kanyang ama, "Anak, anong problema mo?" Sabi niya, "Marami po, tay, marami. Sobrang parang hindi ko na kaya. Parang gusto ko nang magpakamatay," sabi ng kanyang anak. Sabi ng kanyang ama, <clears throat> "Pumunta ka doon sa batuhan, kukuha ka ng bato at ilagay mo sa iyong bag." Dali-dali naman pumunta yung kanyang anak. Kasi inutusan siya ng kanyang ama. At nilagay niya ito sa kanyang bag. Una, nilagay niya ng isa. Magkuha ka na muna ng isa. Kumuha siya ng isa at inilagay sa kanyang bag. Mga sumunod, sabi ng kanyang ama, "Kukuha ka pa ulit ng isa at ilagay mo sa iyong bag." Ano-anong nararamdaman mo? Okay lang tayo, magaan pa man sa bag niya, magaan pa raw. Dagdagan mo pa ng isa, dalawa hanggang maging lima, dinagdagan niya. Sabi ng kanyang anak, "Tama na po tayo, grabing bigat na po, parang hindi ko na kaya." Sabi ng kanyang ama, "Di ba mabigat?
Mabigat kapag pasan natin yung ating mga kalungkutan, yung ating mga problema, yung mga pag-alala natin sa ating mga buhay. Napakabigat. Pero bawasan mo unti-unti. Binawasan niya isa-isa, tinanggal niya sa kanyang bag. At unti-unti ay naubos na, sabi ng kanyang ama. Anong pakiramdam mo? Magaan po tayo, nakakapahinga na ako ng maayos at nakakaginhawa na ako ng maayos tay, sabi ng kanyang anak, sabi ng kanyang tatay. Ganun din sa ating Panginoon. Lumapit tayo sa ating Panginoon at bibigyan tayo ng kapahingahan. Kung meron kang ikaw man na nabibigatan, kung ikaw man na may mga problema, lumapit ka sa Kanya. Dahil sabi sa Mateo 11, chapter 11, verse 28 to 29, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nagpapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. <clears throat> Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin. Ako'y maabong at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa. Salamat sa salita ng Panginoon. Sabi niya, lumapit kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Sa totoo lang, hindi po mahirap ang lumapit sa Panginoon. Hindi po mahirap ang humingi ng tulong sa Panginoon. Bagamat nung una, ay siyempre, sa kalayawan pa lang yung buhay ko. Kapag gusto kong mamahinga ko, kapag gusto kong mag-aliw-aliw, ay pumupunta ako sa mga barkada ko, pumupunta ako sa mga bar, sasabihin ko na lang kasi nangyayari, totoo naman talaga nangyayari sa buhay ko. Halos ikot ko na po dito yung bar sa Puerto na ito. Dahil gusto kong makapagpahinga, gusto kong maging maayos yung buhay ko. Pero dito pala sa Panginoon mo matatagpuan yung tunay na kapahingahan. Salamat sa Panginoon. <clears throat> Pangalawa po, magmatyagain sa pananalangin. Patuloy tayong magtiyaga sa ating mga pananalangin. Manalangin tayo kahit wala tayong pangangailangan. Kasi madalas po sa mga tao ay magkakaroon lang ng oras sa Panginoon, magkakaroon lang ng panahon sa Panginoon. Kapag nasa kagipitan na, kapag ikaw ay nahihirapan na sa buhay, kapag ikaw ay nagutom na, kapag ikaw ay wala nang malalapitan. Ngunit sabi ng Panginoon, magtiyaga tayo sa pananalangin, lumapit tayo sa Kanya. Sabi niya sa Roma 12:12, magalak kayo sa pag-asa, magmatiisin sa kapighatian, magmatyagain sa pananalangin. No? Magalak tayo sa pag-asa. Kung ikaw man ay kung meron kang pinagdadaanan sa ngayon, magalak ka sa pag-asa. Di ba, meron kang karamdaman, gaya kay Sir Paul, magalak ka sa pag-asa. Dahil alam natin na marami nang pinapagaling ng Panginoon. Simula noon, magpahanggang sa ngayon ay hindi siya nagbabago.
Maging patay ay kaya niyang buhayin. Ano pa kaya yung mga karamdaman natin, kaya alisin ng Panginoon yan. Magtiyaga lang tayo sa pananalangin kung meron ka mang mga transaksyon na hindi nangyayari pa sa ngayon. Magtiyaga ka lang sa pananalangin, ibibigay ng Diyos sa iyo yan. Magalak lang tayo palagi. Huwag tayong mapanghinaan ng loob. Magpalakas tayo, lumapit tayo sa Panginoon dahil palalakasin ka ng Panginoon. Pangatlo po, mabilis lang ito. <laughs> Diyan pa ba kayo? Ang lahat ng nananampalataya ay hindi mapapahiya. Naniniwala ba kayo na ang lahat ng mananampalataya ay hindi mapapahiya? Talagang ako, nagtitiwala talaga ako sa Panginoon na kapag meron kang pananampalataya ay kailanman ay hindi kayo pahihiya ng Panginoon. Sabi ko nga, kung wala kang pananampalataya, wala kang faith sa Panginoon, lagi kong sinasabi, yung faith ay kung bawasan ng H yan, litrang H, pait. Pait yung buhay mo. Pait talaga ang buhay mo. Kapag wala ka sa Panginoon, pait yung buhay mo. Kapag sarili mo lang, sarili mo kakayanan, yung inaasahan mo, hindi ka magtatagumpay sa buhay. Ngunit kapag kasama mo ang Panginoon, sabi sa Romans 10:11, sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang lahat ng nasa Kanya ay nagsisisampalataya ay hindi mapapahiya. Lahat po nananampalataya at nagtitiwala sa Panginoon ay hindi pinapahiya ng Panginoon. Si Job, yung ano ni Sir Paul, sa kwento ni Job, bagamat dumaranas siya ng maraming pagsubok sa kanyang buhay, pero ni minsan man ay hindi nawala yung 100% na pagtitiwala niya sa Panginoon. Hindi siya pinapahiya ng Panginoon, maging si Daniel, hindi siya pinapahiya ng Panginoon nung siya ay ihulog sa bangin. Ngunit yung bibig ng leon ay hindi bumuka kahit kunti. Hindi siya pinapahiya ng Panginoon sa mga panahon na yon. Maging si Shadrach, Meshach at Abednego. Di ba? Kung nangyari yon na sila ay nasunog, talaga napapahiya sila. At hindi yon gagawin ng Panginoon. Dahil makapangyarihan siya, tapat siya, dakila siya. Dahil siya ang nagmamayari ng ating mga buhay, kaya ipagtanggol yung mga nangyayari na hindi maganda sa ating mga buhay. Salamat sa Panginoon. Dahil kung minsan sa ating mga buhay, ay hindi na kailangan nating may mapatunayan at hindi lahat ng laban ay pwede nating patulan. Dahil mas pipiliin mo na lamang na umiwas, lalo na kung ang buhay mo ay masaya na dahil kasama mo ang Panginoon. Hallelujah, purihin kanyang mga salita. Yes, Lord God.
Pang-apat po, huwag kang matakot, magtiwala ka sa Diyos. Hallelujah. Huwag kang matakot, magtiwala ka sa Panginoon.
Amen.
No, huwag kang matakot kung minsan nakakaramdam ka. Yung bang kung minsan nakakaramdam ka, siguro naman lahat tayo nakakaramdam yung wala nang nagmamahal sa atin. Huwag kang matakot dahil nandiyan ang Panginoon nagmamahal sa atin. Kung minsan ramdam natin na wala nang nagko-comfort sa iyo, huwag tayong matakot dahil patuloy tayong sasamahan ng Panginoon at gagabayan ng Panginoon. Huwag tayong matakot. Huwag kang matakot kung meron kang karamdaman sa ngayon, pagagalingin ng Panginoon yan. Huwag kang matakot. Sabi ko nga, si Jojo lagi ko nakikita. Sa tuwing may mga transaction ako, nakikita ko sa kanya kasi yung pagsiserve na buo sa Panginoon. Sa tuwing meron akong transaction, talagang sabi ko, Lord, ibigay mo to sa akin. Dahil ako wala siyang sweldo. Di biro magtrabaho dito sa loob ng simbahan. Kalaki pa naman ito. Sa bahay nga, hindi ko magawang maglinis dahil nga <laughs> napapagod din ako kahit sa bahay lang, kahit maliit lang. Pero sabi ko, pagpapalain talaga to si Jojo. Maraming blessing talaga ito na darating sa kanya.
Amen.
<clears throat> Huwag kang matakot, magtiwala ka sa Diyos. Huwag kang matakot. May isang, isi-share lang ko ng isang kwento. Isa rin po ito magtatay. Kasi ngayon, magtatay na yung mga ano ko eh, mga kwento ko, hindi kagaya noon, mga barkada lang. <laughs> Mga kwento ko doon yung, <clears throat> grabe, suka ka naman kagabi, Brad. <laughs> Mga ganun yung mga kwentuhan noon eh, mga galawan noon. Grabe, naubos namin kagabi doon, sarap ng pulutan. Mga ganun. Pero ngayon, mga kwentong magtatay na yung pinupokusan ko. May isang kwento ng magtatay. <clears throat> Nung pumunta sila sa isang swimming pool, <clears throat> sabi ng kanyang ama, "Anak, halika dito, turuan kitang lumangoy." Sabi ng kanyang anak, "Ayoko tay, baka ako ay malunod, baka ako ay mamatay pa dyan, kasi sobrang lalim niyan." Ngunit sabi ng kanyang tatay, "Hindi, halika, lumapit ka dito, tuturuan lang kitang lumangoy." Kasi pinagtiwala din yung anak kay tatay niya. At lumapit yung kanyang anak, tinuruan siya lumangoy, tinuruan siya. At yun ay natuto ang kanyang anak. Nagpasalamat yung kanyang anak sa kanyang tatay dahil natuto siyang lumangoy. Sa pagkakataon na iyon, ay hindi lang siya natutong lumangoy. Natuto din siya na magtiwala sa kanyang ama. Kaya ganyan din po ang gusto ng Panginoon sa atin. Hindi lang tayo matuto, dapat patuloy tayo magtiwala sa Panginoon. Sabi sa Joshua 1:9, hindi ba kita inutusan, ikaw ay magpakalakas, magpakatapang na mabuti, huwag kang matakot ni manglupaypay sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Hallelujah! Salamat sa salita ng Panginoon. Patuloy tayo magpakalakas. Huwag tayong manghina dahil kasama natin ang Panginoon. Kasama natin ang Panginoon. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot sa mga bagay na gusto mong subukan sa mundong ito. Huwag kang matakot. Kasi noon sa akin kasi, nakasanayan namin sa bundok, kapag may mayaman or medyo may edad sa'yo, ayaw ng mga magulang namin na makipag-usap doon eh. Kaya medyo sa ngayon, noon, ganun yung pang ano kasi nila, parang magrespeto daw sa lalo kung mayaman. Sila lang talaga mayaman yung pwede mong kausap. Kaya sila lang makipag-usap sa mga mayaman, sila lang yun. Hindi kagaya ngayon, sabi ko, kahit mayaman ka man, hindi ako matatakot makipag-usap sa'yo. Kahit pa man sino ka. Dahil kasama mo ang Panginoon. Iba kapag nasa Panginoon ka, lumalakas yung loob mo. Iba kapag nasa Panginoon ka, bibigyan ka ng wisdom kahit sino pa man yan, kahit nakapagtapos pa man yan, kahit anong course na natapos niya, or kung sinong sikat man yan. Pero kapag nasa Panginoon ka, wala kang kaba na harapin siya. Dahil mas higit yung Panginoon na makapangyarihan, mas higit ng Panginoon na kilala. Salamat. Huwag kang matakot ni manglupaypay sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Huwag kang matakot, huwag kang manglupaypay kahit saan ka man dalhin ng mundong ito. Kapag kasama mo ang Panginoon, wala kang pangamba. Wala kang dapat ikatakot. Wala kang dapat ikatakot. Maging sa mga lakad mo, proteksyon ng Panginoon ay ibibigay niya sa iyo. Magiging sa mga transaksyon mo na hindi pa nangyayari, huwag kang matakot sumubok, huwag kang matakot dahil kasama mo ang Panginoon. Ibibigay at ibibigay ng Diyos yan para sa atin. Kaya yun lamang po, napakaiksi lang ng mensahe sa gabing ito. Una po, lumapit ka sa Panginoon at bibigyan ka ng kapahingahan. Salamat dahil sa Panginoon lang natin matatagpuan ang tunay na kapahingahan ng ating mga buhay. Hindi lang po yun buhay natin, kaluluwa natin ay matatagpuan natin yan sa Panginoon. Magmatyagain sa panalangin. Patuloy tayo magtiyaga sa pananalangin. Sabi nga, totoo nga na merong pera sa pananalangin. Totoo nga na merong proteksyon sa pananalangin. Totoo nga na nakapagpagaling yung pananalangin. Sa totoo lang, yung bukol ko sa likod ko ay pinapagaling sa pamamagitan ng pananalangin gabi-gabi. Salamat sa Panginoon.
Pangatlo po, ang lahat ng nananampalataya ay hindi mapapahiya. Lahat ng mananampalataya ay hindi mapapahiya. Kapag ikaw ay nanampalataya sa Panginoon, lahat ng iyong gagawin ay hindi papahiya ng Panginoon. Bibigyan niya ng katagunan, bibigyan niya ng kasagutan yung ating mga kahilingan dahil tayo ay nanampalataya sa Kanya. Pangapat po, huwag kang matakot, magtiwala ka sa Diyos. Huwag tayong matakot, magtiwala tayo sa Panginoon. Kaya yun lamang po, maraming salamat, tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan sa lahat. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, Lord God, na patuloy mo kaming sinamahan. Salamat, Panginoon, sa mga salita mo na aking binahagi, Panginoon, at ako'y sinamahan mo, Lord God. Lord, salamat, Panginoon. Lahat ng Panginoon na tinataas at pinapasalamatan sa tanging pangalan mo lamang, Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord.